Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, reaction natin dito sa Miss Universe Philippines for 2024. Yan ang tatalakayin natin ngayon. So eto nga, syempre, talaga naman naloka ako sa opening show ng Miss Universe Philippines dahil ang ganda. So gusto ko yung lighting nila, gusto ko yung eksena ng mga girls, ang ganda ng stage, ang laki ng stage, tapos yung mga ilaw nila talagang winner. Pero syempre, pinakanaloka ako doon kay Marina Summer dahil kinabog niya pa si Michelle Dee ng bonggang-bongga. Parang siya yung reigning queen ng Miss Universe Philippines 2023, di ba? Talaga namang masasabi ko, oh my God, <laughs> nakakaloka. But syempre, natuwa ako dahil grabe yung kabugan ng mga kandidata. Doon pa lang sa opening show talagang sabi ko sa'yo, ang energetic ng mga girls. And then, gusto ko yung pare-pareha sila ng suot. Kaya lang sabi ko nga kulang lang talaga sa rehearse para mas bongga talaga yung show. But ang masasabi ko naman ay okay na rin. Yung host, syempre, ang gwapo ni Richard Alden. And then si R'Bonney naman, ang ganda, bagay sila. Plus, nandoon din, syempre, si Tim Yap at saka si Gabbi Garcia. Okay na okay din. Plus, gusto ko din, syempre, si Jemmy Mai. So, talaga namang masasabi ko, ang cute niya doon. Ang galing mag-host. And then, of course, syempre doon pa lang sa opening show, nakita na natin kung sino ba yung mga kandidata nagsashine ang beauty. Isa na dito si Taguig, Zambales, at saka syempre, ang ganda din ni Iloilo, ang ganda din ni Pampanga, ang ganda din ni Quezon Province, at saka ni Bacoor, Cainta, lahat sila magaganda. Talagang bigay na bigay na. And then, ayun, pinakilala yung mga judges. Naloka ako. Ito na, after nang ipakilala ang judges, tinawag na ang top 20. So, magsuot tayo ng salamin. <laughs> So, sa top 20, medyo naloka ako kasi nasurprise ako sa mga pumasok. Actually, lahat naman ng gusto nating pumasok na frontrunner ay nandito. Andito syempre sina Nueva Ecija, Iloilo, Leyte, Hawaii, Tacloban, na inaasahan natin si Iloilo papasok talaga, si Hawaii papasok talaga. Syempre si Tacloban nag-perform naman talaga to. And then Pampanga, United Kingdom, marami naman nagsasabi na papasok talaga si United Kingdom, Quezon Province, Cebu, Bacoor.
Pero naloka ako dahil pumasok si Northern California at ligwak si Southern California. So wala din si Florida, wala din yung ibang Filipino community. Pero inaasahan ko din papasok si Batayan Island, papasok si Bacolod, Oriental Mindoro, pero wala sila dito. Pero nandito si Baguio, Laguna, Cainta, Zambales, Palawan, Taguig, Australia, Bulacan, at nasorpresa ako, nakalusot si Pasig. So, hindi ko inaasahan si Pasig na makakalusot dito sa competition. So, ano nangyari? Hindi naman siya nag-perform ng ganong kabongga noong prelim, di ba? Anyway, so ganyan talaga yung competition. Meron kang ina-expect na parang, ala, bakit siya lumusot, <laughs> di ba? So yun, naloka talaga ako. Kasi ang daming mas deserve. Andiyan dyan, syempre, yung ibang kandidata katulad ni Batangas, ni Naic, o di ba? Ano na nangyari sa kanila? Bakit wala sila sa eksena? Pero syempre, yung mga frontrunner katulad ni Iloilo, Quezon Province, Cebu, Bacoor, Baguio, Laguna, Cainta, Zambales, Palawan, Taguig, at Bulacan, ina-expect naman natin sila na papasok talaga sa competition. Meron bang frontrunner na wala sa eksena? Iniisip ko kung sino. Halos lahat naman sila pumasok, di ba? So, ang mga dating queen, pumasok talaga sila. Pero, yung hindi natin inaasahan na kandidata na nandito katulad ni Northern California at saka ni Pasig. So, bakit sila nandito? So, yun ang aalamin natin. So, yun. So, medyo naloka lang ako doon sa ang daming eksena, ang daming mga ganap dito sa Miss Universe Philippines for 2024. So, nainip ako doon sa mga interview ng mga kandidata, sa mga eksena ng mga kandidata, sobrang tagal. At pinaka naloka ako, syempre doon sa kumakanta. <laughs> So, yun yung van. Parang hindi ko sila nagustuhan kasi parang, alam mo yun, para sa swimsuit competition, parang ang hirap ilabas ng energy ng mga girls because of music. Pero sino ba ang mga nag-perform? Siyempre, performer dyan si Iloilo. So, si Iloilo medyo parang naloka lang ako kasi nahirapan siya tanggalin yung sarong niya. So, doon lang naman nagka-problema. But the rest is okay yung kanyang presentation. Si Leyte, okay lang naman. Si Hawaii, okay lang din. So-so, Tacloban, okay. Pero si Pampanga, oh my God, nakakaloka si Pampanga. Panalo. And then, of course, si United Kingdom, ang sexy, grabe. Si Quezon Province, so yon. So, syempre, nagawa niya yung dapat niyang gawin sa entablado. At yung kanyang pag-ikot, ganun pa din. Kung ano yung ginawa niya nung prelim, ganun pa rin yung nakita natin.
Cebu, panalo din ang eksena ni Cebu. Si Bacoor, winner din. Si Northern California, ay naku, medyo naloka ako sa kanya. Si Baguio, medyo nag-struggle lang siya sa pagbalik, yung pag-ikot niya. So medyo parang hindi masyado maganda yung resulta ng ano niya, pero sana hindi maka-affect sa performance. Si Laguna, okay naman din si Laguna. Cainta, syempre, eksena pa din. Zambales, sexy. And then si Palawan, grabe ha, yung mga balakang ni Palawan pumapalo. And then si Taguig, winner. Nakulangan lang talaga ako sa energy ni Taguig, pero winner naman. Australia, ang lalaki ng mga hakbang, pero hindi ko masyado gusto yung eksena niya. Si Bulacan, ay grabe ha, grabe si Bulacan, lumalaban. Alam mo yun, yung lakad niya, yung, alam mo yung parang ano talaga, supermodel na ang sexy. Ang sexy ng kanyang catwalk. And then si Pasig, soso lang. Pero sino nga ba ang papasok sa top 10? Ayan yung aantabayanan natin maya-maya lang. So, yon. So, nakakaloka yung kabugan ng mga girls. Medyo nakakakaba. Maganda yung runway, kaya lang yung focus nung ano, medyo nakulangan ako. Mas maganda pa rin talaga yung nakita natin dito sa Sultan Kudarat. Pero wag na tayo magreklamo. And ang daming host, pero parang hindi ganun sila nagbe-blend. Parang hindi sila nagmamatch, nagko-connect sa isa't isa. Medyo nakakaloka yung mga host. Kasi ang dami, parang may nagsasalita dito, may magsasalita doon. Anyway, <laughs> naloka lang ako. Sumakit yung ulo ko dun. So, medyo tinamad ako sa show nila. Ayun yung masasabi ko. But tignan natin yung mga susunod na eksena dito sa Miss Universe Philippines for 2024. So yun guys, Diyos ko, naloka ako. Sobrang tagal kong naghintay. Paano naman kasi, ang tagal naman ng show nila. And then ayun, so sobrang grabe ha. <laughs> Anyway, so eto na. Pagdating naman doon sa top 10, talagang grabe yung kaba ko. Naloka ako ng bonggang-bongga. So syempre, tulad ng ine-expect ko, puro front runner na ang pumasok dito. So eto talaga, as in talagang grabe. So, ang mga pumasok sa top 10 ay si Cebu, Iloilo, Bulacan, Taguig, Bacoor, Pampanga, Cainta, Zambales, Quezon Province, and Baguio. Sa Q&A, si Baguio ang medyo nag-struggle doon sa answer niya. Pero alam mong ano, na kabado siya, di ba? But lumalaban naman, yung beauty niya lumalaban. So, grabe, sino ang mga nalaglag sa mga inaasahan natin? So, ang mga nalaglag ay si Australia, nalaglag din si Hawaii, Nalaglag na rin si Tacloban, si Nueva Ecija, so nalaglag na rin sa top 10 si Northern California. And then talagang ang mga pumasok talagang masasabi natin, very strong contender. So talagang lahat ng front runner, walang nakalusot na hindi front runner. <laughs> So yun lang. Si Palawan, nalungkot ako kasi si Palawan ina-expect ko na papasok siya. Pero tulad nga ng sinabi ko, hindi ko siya makita pa talaga ng ganong ka-strong. Pero si Zambales, ayun, natuwa naman ako kasi umabot siya sa top 10. And then, ito yung unang listahan natin kaninang sa live natin. So, ang mga candidates ko sa top 10, tulad nga na sinabi ko kanina, ay si Quezon Province, Bacoor, Iloilo, Cainta, Baguio, Taguig, Cebu, Bulacan, Pampanga, Palawan, at saka Zambales. Ang number 11 ko, si Zambales. Nawala si Palawan, pumasok si Zambales. So, ito ang una kong listahan noong umaga. Ayun, nag-live tayo kanina. So, tulad nga ng iniisip ko, front runner. So, tignan natin kung sino ang pipiliin nilang top 5 dyan. So, malalaman natin mamaya. And then, so, mas maganda ang pukpukan nito pagdating sa evening gown. So, alamin natin. Ay nako, naloka ako nung sinabi ni Jeannie Mai na grabe ang ganda daw ni Quezon Province. Kasi talagang pagtingin niya kay Quezon Province, sabi niya, oh my gosh, you're so beautiful. Oh, di ba? So, siya lang ang sinabihan ni Jimmy Mai na magandang kandidata, harap-harapan. Nagulat siya sa ganda ni Quezon Province, ni Ahtisa. The rest, wala naman siyang sinabi. Anyway, so natuwa naman ako dahil yung top 10 ko as halos perfect. <laughs> So yun, si Palawan lang yun nawala. Pero si Zambales, number 11 ko kasi siya. Kaya okay lang din. So, tignan natin kung sino ang matitira sa top 5. So, yan. Oh my God, exciting moment to. Grabe. Patindi na ng patindi yung labanan dito sa Miss Universe Philippines. So, abangan natin kung sino nga ba ang magta-top 5 dyan. Diyos ko, naloka ako dito sa top 10 na evening gown. Grabe, grabe, grabe! Nakakaloka. Diyos ko, tumbling naman ako. Ang ganda ni Cebu. Grabe, nung lumabas si Cebu, panalo. Sobrang andyosa. Tapos, naloka ako kay Bulacan. Grabe, <laughs> ayaw magpakabog. So, ang ganda ni Bulacan. Diyos ko. And then, si Taguig, ang ganda ng gown ni Taguig. Nakakaloka. Kaya lang sinipa niya. Tapos, Si Bacoor, naloka ako, na-surprise ako sa suot ni Bacoor. Unbelievable. <laughs> Diyos ko. Si Pampanga, parang hindi ko masyado bet. Ang ganda sana, pero parang hindi bumagay sa kanya. Si Cainta, okay naman. Ganda din. Si Zambales, parang naging over yung color yellow sa kanya. Hindi nag-shine. Pero si Quezon Province, na surprise ako, naka-maroon. <laughs> So, yun. Pero panalo naman sa eksena. And then, si Baguio, okay din. Pero parang feeling ko, ang top 5 ay si Quezon Province, Taguig. I don't know si Iloilo. Si Iloilo, hindi ko masyadong bet yung gown niya. Pero carry naman niya. Ang ganda naman sa kanya. Kaya lang ayoko ng kulay. Parang siguro mas maganda kung nag-yellow siya, ganun. But parang feeling ko maganda naman yung performance niya. So tingnan natin kung makakalusot sa top 5. Diyos ko, kinakabahan ako. Pero parang feeling ko, Quezon Province, Taguig, Cebu. Yes, yung nagustuhan ko. I don't know Bacoor, pwedeng si Bulacan. Pasok sa banga. So, abangan natin. Diyos ko, nakakaloka. Sobrang grabe. Grabe yung nakita ko dito sa evening gown. Ang galing-galing talaga nila. Sobrang, alam mo yung ramdam mo na puro frontrunner sila at ramdam mo yung kanilang energy pagdating dito sa competition na to. Sobrang naloka talaga ako. Sumakit yung ulo ko, na-tense ako. <laughs> Charot. So, yan. So, tingnan natin kung sino ang magta-top 5. So, kinakabahan ako. <laughs> Grabe yung pukpukan, labanan at labanan talaga. Sus ko, saya. <laughs> Oh my God. Nakakakaba, Diyos ko. Naloka ako ng bonggang-bongga. Grabe. Pero masaya ako. So, yon. So, ang fourth runner-up ay si Taguig. So, okay ako doon. And then, ang third runner-up ay si Baguio. Okay din ako doon. And then, ang second runner-up ay si Ahtisa Manalo. So, okay din ako doon kay Ahtisa Manalo. I hope na mapadala siya sa Supranational. And then, I think si ano naman ay mapadala sa, tawag dito. Ewan ko, basta bahala na sila dyan. Okay lang ako na second runner-up si Ahtisa. And then, of course, si Stacy ay first runner-up.
So, <laughs> kinabahan ako. Akala ko si Stacey ang mananalo. Hindi ko alam, parang na-feel ko na much better kasi si Bulacan kesa kay Stacey. Kasi ang dating kasi sa akin ay si Stacey kasi ay parang feeling ko mas malaki yung chance ni Bulacan sa laban sa Miss Universe. Ibig ko ba sabihin, kasi meron siyang extra charm, ganon. Di ba lagi ko naman sinasabi sa inyo, si Bulacan kasi maganda yung smile, maganda yung eyes. So, nagko-connect siya. So, yon. Sobra. So, happy naman ako. So, ano ang laban natin sa Miss Universe? Hindi natin alam. <laughs> So, yon. But I will support Bulacan. So, parang maganda yung naging resulta kaysa naman yung mag-away-away yung mga fans. And then, I'm happy. And tignan natin kung ano ang mangyayari <laughs> sa Miss Universe. But si Chelsea Manalo, I think is panalo. <laughs> Charot. Si Chelsea Manalo, I deserve niya maging Miss Universe Philippines. So, I'm happy for her. So, yun. Congratulations. Sobra. Sobra, sobra. So, yun. Good luck sa atin sa Miss Universe. I think kaya naman niya siguro. Wow, exciting to. So, yun. So, naloka ako sa resulta. Diyos ko, kinabahan ako ng sobrang tagal. Ang sakit na ng dibdib ko. Kasi, naglaro sa isip ko, nandiyan dyan kasi si Taguig, and si Taguig ay fit para sa Miss Universe, and then, andyan din si Ahtisa. Pero kasi maganda din talaga yung sagot ni Manalo, ni Chelsea, talagang from the heart. And si, ano din, maganda din si Stacey. Kaya nakakaloka silang tatlo. So, yon. Parang feeling ko, okay naman. Okay naman yung resulta. As in, maganda. So, well, ganun talaga. Hindi man nakuha ni Ahtisa Manalo ang Miss Universe crown, I think siya ang magiging supranational natin. So, yon. What do you think, guys? So, please comment below kung ano ang reaction ninyo dito sa mga resulta ng Miss Universe Philippines for 2024. So, yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyo lahat sa walang sawang suporta. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated. So guys, always keep smiling and always think positive. Laban lang. So kaya yan. So hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Paalam!